So, ayun guys. Wait lang. <laughs> So, ayun guys. Para sa update na part 2 na <laughs>
Good day mga idol, ayan meron tayong bisita. Isang tropa nating pinasok rin ang larangan ng pagbobonsai. Yun idol, at dinayo nga tayo dito sa Baguio City. Para nga lang idol may pamalas ang angking talino. Di lang nga sa mga material na bonsai, pati na rin sa pagwo-workshop, lalong-lalo na ang pagsisetback. Yun at ito nga ang isang unang napili ni Sir sa ating mga bonsai material. At alamin natin mga idol ang kahihinatnan. Kung ano man yung mga mali natin na dapat itama. Yung mga dapat hindi gawin sa dapat gawin na. Lalong-lalo na nga sa madaling panahon habang hindi pa huli ang lahat. Sir, pwede bang pakritik tong puno ko at pa-workshop na rin? Okay sir, thank you. Sige sir, ano pong magandang gawin?
Setback tayo dito, sir.
Ay, ganun po ba sir? Sige sir, kayo nang bahala. Sige.
Okay. Game na, sir.
Opo sir, opo. Sir, tama ba yung ginagawa niyo sir?
Oo, sir. Tama to. Para magpo-portion. Ano, ready ka na?
Sige sir, sinimulan niyo na eh. <laughs>
Masyado kasing mataas tong puno mo, sir.
Ah, ganun po ba sir?
Kasi tignan mo yung puno mo. Dito yung katawan niya.
Opo sir.
Masyadong malaki yung nilagay mong apex niya.
Ah, ganun pala yun. Buti na lang sir, nandito kayo. Parang natatawa kayo sir.
Okay.
Wala.
Mali ata.
Ah! <laughs> Huwag naman sir.
Joke lang.
Sir, baka may mga bashers tayo ngayon sir.
Okay lang yan.
Okay lang sir? Sige, sige.
Wala tayong problema dyan.
Oo. Yun oh!
Yo, yo. Ito ang gagawin mo ngayong apex.
Ayan sir. Ay, ito ba sir?
Para may sayaw. Pag ano.
Ah, oo nga sir no.
Ayan. Papaganyan.
Ah. Pero sir, tapos na ba ito?
Hindi pa, sir.
Ay, hindi pa, hindi pa. Sige, akala ko tapos na.
Set back natin yung ito.
Halos lahat pala sir no?
Oo, sir.
Ganun pala yun.
Yan. Tapos, yun. Wait lang ah. Ano yun? Ayun, tinitignan ko. Puputulin ko. Wait lang. Yung first branch. Ay, second branch pala to. Yan. Yan. Ito. Tanggalin na rin natin to. Baka sabihin ng mga viewers mo dyan, sir, nanggigigil ako dito sa puno.
Oo nga sir eh.
Yun.
Ayun.
Yan.
So ito na ang ano natin sir, outcome nito sir.
Oo.
Sir, paano ang kuha natin dito sir ngayon? Ang style nito sir?
Formal siguro to, sir.
Informal po.
Oo.
Ah, okay po.
Informal. Pwede rin itong exposed roots.
Opo sir no.
Ang ganda kasi ng roots niya eh.
Oh. Ngayon sir, yung apex natin gano'n na po kataas?
Mga ganito lang siguro, sir. Ganyan.
Ganyan na.
Oo.
Oo nga sir no. Okay. Ayos.
Mga ganyan lang siya kataas, sir.
Ayos guys. And mga idol, sa ilang minutong pagmamasid, nagawa na nga yung pagse-setback. At halos lahat nga ng branches ay na-setback. At habang maaga pa, gawin na natin.
So ayun guys, para sa part 2, antay lang tayo ng 1 week or isang buwan para sa update nitong puno na to. Yun lang guys, happy lang sa pagbobonsai.